Magandang gabi. Ang ulam natin kanina, no. Lagayan na lang natin ito pang ulam natin mga idol, oh. Spider crabs or dakumo kung tawagin ba. May mga lukan pa dito mga idol eh. Natin may takip baka tumalon eh. Ano, mga idol. Oh, tumalon na.
Malamang sa alamang.
Mayroon pa, kuray yun ulit. Ah. Yun mga idols. Ayan guys, mangilaw na naman tayo mga idol, oh.
Ayan pala.
Dami namin. Mangilaw naman namin mga idol, oh. Ayan, palis na naman tayo guys.
Kung kaya nakita dyan, kung kaya ano,
Yehey! Manunulo rumang kita.
Patay!
Bawo bang kayo mga idol?
Saan yung alarde? Ayun o. Ayun o. Ayun o alarde o.
Hello guys, <laughs> ito kami ano. Ah, mga idol. Laki ng alon. Napasok na. Ay. Baka yung mga ilaw sa kabila. Yun. Tayo.
Guys.
Pero matibay eh. <laughs> Matibay yan. Diba na mga idol, you know. Sama natin, dami natin, oh. Sana marami tayong mahuli na to. Dakumo. Ito, alimasag, dawat, lahat na kunin na natin. <laughs>
Eh, damay na to.
Wala, babaw kasi, mababaw eh. Baba na, baba. Baba na tayo, baba. Sobrang babaw ngayon eh. Ang pawil natin galing trabaho mga idol. Dito na agad, dagat.
Ang karga kami, ilan kami oh. 3, 6, 7 kami, 7.
Last, kaya ito na rin na. May daan na lang.
Dilim na guys. Medyas natin, oh, isa lang. Kabila wala. Aray, sakit na naman sa paa na ito.
Lalim. Hindi, yan ang tanod.
Tayo talabayan dito. Angat na yung mga idol. Akyat na akyat. Iakyat na yung bangka. Malalim mamaya eh.
Ayun, ano na kasi yung alon. Talaga, ano yan ang
Hindi na. Tayo buhat. Sumakay lang ako. Aray.
Wala na yung talaba dito ah.
Asimot ng ano, bagyo. Ayan.
Nalabaran yung bagyo.
Hop.
Yun. Ay, bye. Ito na. Yung pangilawan, no, maglalakad pa tayo ng malayo. Ito sa may dulo na, no. Sinauga. Sama natin, dami natin. Sana marapaw.
Nauna kasi.
Yun. Grabe ba?
Ito kasi mauna.
Dami agad nakuha, oh.
Hindi na mata na yan.
Meron na agad isang piraso.
Wala sa palagan eh.
Ha? Dami meron pala eh. Isang kasama natin nandun, ang layo. Ilaw. Nangilaw. Guantes oh. Sakit eh. Pag nakagat. Ang dilim oh. Dilim na. Oh. Oh.
Ay, tangina kalalim dito.
Ayun. Dakot-dakot na sa dubal oh. Let's go mga idol.
Ay, ako.
Marami mahuli to. Ayan. Pwede na yan. Oh. Oh. Sana, ito. <laughs> Dami ng putik dito mga idol. Pangalawa natin mga idol. Kasama natin nandun. Layo-layo tayo. Ah, anong putik? Oh, wala nang medyas. Ano? Guantes. Medyas, tanggal na. Ay. Nagayin ba ito mga idol? No? Aray ko. Ay. Huli na agad, 1-0. 0 agad mga idol. Saan ko mo? Sana magpasok. <clears throat> Aray ko. Dalawa na. Dalawa na siya guys. Tago natin ito mga idol. Ito. Tago ka pa dyan. Aray ko. Ah, yun. Kuha mga idol. Oh. Yun. Dalawa, tatlo na. Tatlo na mga idol. Tago lang sa butas eh. Okay. Dalawa, yun siya. Aray ko. Dalawa, isa pa. Dalawa. Sunod-sunod siya mga idol. Dalawa na agad. Yun naman. Dako mo ano. Ano, kasama natin. Lalayo. <laughs> Yung isa. Andun ba? Tapos dun. Tayo dito mga idol. Layo natin. Mga ilaw lang, mga ilaw. Pang-ulam. Isa lang muna natin. Ayos na ito. <clears throat> Yeah. Aray ko. Hanggat pa. Tago yan. Aray ko. Kami na. Putik. Baka lukan to, lukan. Lukan pa. Sayang. Uwi na tayo mga idol. Yan ang palatandaan natin. Tapos yun sa kabila. Kasama natin sa loob pa. Ito lang ulit natin mga idol. Puro putik-putik. Ah. Buti may guwantes tayo mga idol. Huli natin. Pang ulam na. Kahit paano. Pagod na, gutom na. Kasama natin mga idol.
Grabe mga idol, oh. Putik. Lalim ng putik. Parang huli natin guys. Mga kalawin. <laughs> Kasama natin mga kalawin. Ayun. Palabas din. <laughs> Dalang. Sobrang dalang mga kalawin yan. Ay, nako. Hugasan pa natin ito mamaya. Yeah. Oh. Ah, lalim. Kapoy ba? Kapoy mga kalawin. Mga kasama natin. Kunin mo na lang yan. Kunin mo. Let's go, yun na tayo. Yung huli natin. Pangulam na. <laughs> Lasang karis sarilo. Sirola to dito. Oh, lagi dulas oh. Grabe oh. Aroy. <laughs> Kaya akin oh. Wala pa isang timba. Hugasan lang natin. Pang-ulam lang to mga idol. May kuray pang isang piraso. Hindi maglabas yan. Oh. Hindi. Tayo sa ating pahinga, hinihintay natin yung mga kasama natin nandun po.
Yung huli mo na?
Yung mga huli natin. Yan. Naka-Wilkins pa. Puno oh.
Wilkins talaga.
Yung akin guys. <laughs> Ah, Jonas. Ay, manghuli ba? Oh. Pogi. <laughs> Yung ba isa oh. Ang veterano. Lugi tayo. Ayun na, umutot na mga idol. <laughs> Dami. Yung mga kasama natin mga idol, oh, ano? Pauwi na rin. Kita niya, rinig niya mga
Mga boses nila. Wala pa nakakain na, ari ko mo.
Lumang bahay mga idol. Sinauga to. Ayan. Tama yung balon dito mga idol. Pakita ko. Balon to dito eh. Ito. Lalim yung balon dito. Ano? Ano? Dami? Uy, kadami pa kila Dubal. Dami. Yung huli nila. Ito ang sinauga mga idol. Mga kalawin yun. Dami kamito dito eh. <clears throat> Ito.
Talaba ang pa ako.
Yan, madami kanila.
Bakal oh.
Ang talaba oh.
Taga-kalate.
Ang maliit na talaba yun.
Puta may kwintas. Uy, dugo lang. Ang ina kadami.
Uwi na tayo mga kalawin.
Mangilaw pa dito.
Uwi na tayo. Pang-ulam na. Pang-ulam lang to mga kalawin. Okay na rin yan. Sa walang ulam, no? Ano? Yung sinaugang mga idol. Yung mga kamyas dito, yung nyog, kamyas, yan. Wala lang siyang bunga eh. Tapos na kasi ito yung gate. Bilaan yung gate na yun. Wala lang nakatira. Punta na tayo, aplaya. Bye bye. Ano mga kalawin, pauwi na tayo mga kalawin. Ano ninyo, dami. Isang sako. <laughs> Hatot na. Sa akin, kalahati pa wala pa sa takang ano yun ah. Sa kaserula. Hugas muna tayo mga kalawin. Punta tayo ng... Uy, kalamig ba? Hugas muna ng ano, putik. Putik. Sa putik eh. <laughs>
Tulong mga kapatid.
Binaba na ang bangka. Let's go na guys, uwi na tayo. Yuhuy!
Mga sa ulo nyo.
Tayo mga idol.
Kaya pinatay rin niya.
Bye bye. Uwi na tayo mga idol, yun, sama natin. Oh.
Kaya tayo guys.
<laughs> Uwi na tayo guys. Ang ulam na. Kahit pa paano. Oh, lalaki ng alon guys. Oh, kita kita oh. <laughs> Pasok. Ay. Ah, dilim. Ito na tayo mga idol sa bahay natin.
Ito kami guys. Dito na kami.
<laughs> Silong. <laughs> Ano?
Hugas tayo dito, hugas.
Pananggal lang ano, huli. Baka may huli pa yan. Hugas muna tayo dito mga idol. Hugas muna tayo dito, hugas.
Okay guys. Guys.
Yeah.
Dito na po kami guys. Aray mo.
Aray ko. Aray ko. Nakaraan lang. <laughs> Huh. Apoy ba? Binot na yung bangka natin mga idol oh. Sibag yan. Mga idol. Ang huli natin mga idol oh. Pangulam lang, naglabas pa. Oh. Pang-zero na din. Okay. Labas pa. Yung mga lods. Ano natin. Pangulam lang. Yan mga idol, nakulo na. Mga buhay pa yung iba. Laga na lang natin itong mga lodi. Kasama panlok ano. Sarap niyan.
It's raining tacos.
Ay, gandang gabi mga idol. Kain tayo.
Giant! Ilang nasa pa rin daw? Lima sa akin.
Sawa natin ha.
Mr. Prime ilan? Lima sa akin. Hindi ko makawat. Ano kay bagong si
Uy, burning bud. Basta ko, uy, meron. Diyan mo, uy.
Burning Bud?
Oh.
Ba.
Sayang. Ay, sa akin, hinaan ako ni Lebron.
Godly.
Godly?
Oh.
Gakanta si Danton.
Pero dito yung ano, may kita ko dito na ano, na withdraw ko.
Hindi siya gakanta, kasalita yan. Ang sinasabi yan siya.
Oh,
Dami na ako godly.
burning bud ulit.
Burning Bud ulit.
Ano yan?
Kakao.
Minecraft? Puro agar puro block.
Beanstalk.
Puro block. Para ko Minecraft.
Ito.
Nangilaw kayo tay?
Kakao, kakao, Burning Bud.
Dalang man.
Puro ka ma.
No?
Ano?
Hindi ko naman nabili.
Saan may 100? Oo. Aba eh. Ayun o. July 26. Kanina lang yung 7:27, ibig sabihin mo si Danfredo. Yung number mo?
Tanda man yan.
Oo.
Gapot ba yan?
Sabi ka dito. Tapos yung si Quinta, yan ka ganino, yan yung number yung si Quinta. Nagpasok ng si Quinta. Saan talaga rin ka?
Ayan,
Oo, dyan ako nag-withdraw.
Wala na yan.
Baka dito yung na ano, kabila.
Saan kabila?
Ito, baka dun sa number na yan. Ayun yung number ba yan?
Ewan. Ikaw, tingnan kita. Pindutin kita.
Oh, yan.
Ha?
Ba't na nag-send yun?
Ha?
Ba't na nag-send?
Saan ba dito ako ng number?
Doon kayo yung number ba yan? Baka dyan
Lutang pa.
Saan?
Doon sa number na yun.
Tingin nga, ulitin nga.
Ano yung number na yun?
Hindi mo makita.
Ewan ko yung number na yun.
Ano yun?
Ninanakaw ng baril ko.
Yan.
Kurang.
Number ba yan?
Tanda mo, nung nagbilis ka ang basa. Dito mababasa yung Sabi nila, you are ready to fight for the right to party.
Wala ka kasi Gcash ulit.
Taba.
Yung mga
Number ba tayo? Hindi mo siya sa number eh.
Kaya sa'yo number yun. Yan. So, ba't na nag-send sa'yo?
Boy, lapit ka lang dyan, sabi ko dyan.
Baka nag-delay lang, Ano lang yan. Nag-delay lang yan.
Hindi, nag-50 nagpasok agad. O, ito yung chicken ko.
Masarap yan, boy.
Yan o.
Malili, tapos manggo.
Hindi rin din makita.
Ay, saan yun? Baba, taas mo! Ano yun, malili?
Ang 500 ko lang dyan.
Ilang minutes na ito?
Hindi.
Yan na, ito na, sumabog siya. Aga na tira.
Dami, jackpot.
Ang dami kayo ano. Stock yun. Ang dami stock na.
Nag-delay lang.
Yan na lang ako.
Ibigay sa'yo.
Very good.